So dito guys, dahil walang nakakuha sa pa-challenge ko sa mga supporters ko. Ngayon susubukan ko gawin sa mga random na kasama ko.
Yung Hellcat.
Dito sinabi ko sa kanila, na kung sino man ang makakakuha ng MVP sa game ay bibigyan ko ng 50 pesos GCash.
Halika, sabihin mo sa kanya yung skin ko. Turuan kita mag-build.
Kaya ako. Willing to learn naman ako. Nasaan na yung core?
Yan, willing to learn.
Thank you.
<laughs> Yeah, boy.
Kaso ito yung sasabihin ng chicks na kasama namin.
Yes. 50 lang.
Sorry, sorry.
Yan.
At dito sinabi ko na dapat victory kami at mag-MVP para makuha ang 50 pesos GCash sakin.
Pero dapat victory.
At dito hindi na ako masyado magpapaliwanag, kaya panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung may makakakuha ba ng 50 pesos GCash sakin.
Ayan, 5 kill. Dito na dito.
Bibigyan niya yan.
Ha? First blood agad ako.
Habol!
Di ba? Tanga siya. Hinabol niya ako ng hinabol. Kaya dapat huwag ka sarap magpa-stock dito.
Wait lang, si Maker. Tok, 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 tok. Parte na. Wait lang. Ay, ano?
Kalma lang tayo, guys. Ang init nyo eh. Ang hot nyo. Hindi tayo mananalo dyan. Para matapos na ano yan. Yun. Wala na, kumana. Bango, amoy ano? Amoy. Huwag mo ng chat. Alam niyo naglalaro ako, chat kayo ng chat.
Push na pa, push.
Chat kayo, trabaho lang naman. Wait lang, wait lang. Punta ako dyan.
May turtle ah.
Pinalod ko, retry na lang yan, Lord.
Oh, mali yung takbo ko. May bulate pala doon.
Patay, patay. Yun! Magaling, magaling, magaling.
Magaling yung corno.
<laughs> Yeah, boy.
Naka-bygone ka tol eh, kaya makunat eh.
Dito pakiramdam ko, makukuha ni Sis Lian ang MVP kaya ito ang sinabi ko.
Hindi na makapatay. Left Patay ito sa akin. Pustahan tayo, hindi. Wala, wala na akong mana. Tapang mo naman, sino bang umaway sa'yo? <laughs> Kulit mo ah. Di ba? Di ba? Takbo lang, takbo lang. Pinunas na.
Pangit din yung ano, ang pangit.
Grabe ka, pati pa lang ako dito.
At hindi nga ako nagkamali guys, nakuha nga ni Sis Lian ang MVP kaya dito sinabi ko na send niya GCash niya sa akin. Kaso hindi ko maibibigay sa kanya guys dahil nag-start na agad sila ng kadoon niya.